Nung ako'y nanalangin kay Bathala,
Taraw mga lalabs, ang isa kong apo sa triplets, si Chloe. Pakinggan natin ang kanyang kanta.
naubusan ng bakit. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siya ang panalangin ko. At hindi di mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng tala sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit? Di makapaniwala sa nangyari. Paano mo naitama ang tadhana? Nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. <clears throat> Nung ako'y ituro mo, at hindi ka lumayo. Nung ako'y iyong sumusuko, At nagbago ang mundo nung ako'y pinaglaban mo. At tumigil ang mundo nung ako'y pinili mo. Siya ang panalangin ko. Done.